Hello guys, magandang hapon. Nakita niyo ba yung bitbit ko? Ito po ay para sa mga kasamahan naming vlogger. May nag-sponsor po ng V8 sound card na isang set. Apat ho silang mabibiyayaan ito. Apat. So, ayun, i-unboxing natin. Tapos, pagka-unboxing, ipamimigay na natin sa kanila guys. So, ayun. Unboxing tayo guys. Kukuha na ako ng upuan. Ayan. Ayan. Ito po ay sponsor ng isang napakabait na tao. Gustong tumulong. So ito, unboxing na natin guys. Ayan, sa sponsor nga pala ng V8 para sa ating mga kasamahan na gusto ring kumanta. So ito na po. Ayan, maraming salamat. At ayaw din po ayaw niya na magpa ano ng pangalan. Silent sponsor daw siya. Parang silent LS. <laughs> So ito na guys. Ayan na. Ayan, apat. Ayan na, sponsor. Ito na yung ano. Ito na yung V8. Apat siya. Ayan. So tingnan natin guys ang laman kung legit. At para naman bago natin ipamigay sa kanila, eh hindi naman tayo mapahiya. Baka sabihin nila karton lang yung ibinigay ko sa kanila. So paano ba to? <laughs> Parang hindi ko na alam itong buksan ah. Pwede bang ano?
Ito.
Ah, ito pala. Ito. Oy! Ito na! Charan! So, ito na yun guys. Mayroong handle. Handle, lagayan ng mic. Tapos ito na yung sound card. Nakataob pala. Sorry po. Kabaliktad. Ibabaliktad natin. Ayan. So, ito yung manual. Ito yung salaan ng boses para mas luminis. Ito yung mga accessories niya.
Parang mabuhangin yung boses namin ah.
Ito yung ano, ito yung wire ng mic. Tapos ito yung lagayan ng mic. Tapos ito na yung mic niya. Ayan. Ito na yung pina-order nila sa akin. So ito yung ipamimigay nating mic. Wow, ang ganda.
Tapos ito yung ano, anong tawag dito?
Foam.
Sombrero. <laughs> Foam. Yan. Tapos ito na guys yung V8. Ito yung main. Ayan. Ito na po, nakabalot. So, ayan, kumpleto. Ayan, sa mga mabibiyayaan ito, ayan, pasalamat tayo sa sponsor natin. Pero wag na nating pangalanan kasi ayaw niya pangalanan. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat at ipamimigay na natin to. Bye-bye!